Kayo'y nanonood kay RSJ. <coughs> Ano tayo, quotes. Pero syempre, shout out sa lahat ng mga viewers, subscribers, sharers, at sa mga super thanks senders. Thank you sa inyong lahat. <laughs> So ito na, dumako na tayo sa ating RSJ'S Quotes. Ang ating quotes ay about hopeless quotes. So ito na. Hindi totoo ang pag-asa. Para ka na rin sumuko kapag umasa ka pa. Walang ibig sabihin ang salitang pag-asa. Wahaha!